Welcome to CRS Channel!
Nandito kami ngayon sa Latomay, Calamba, Laguna. Nagbanding kami mga magkakasama sa trabaho. After namin pumunta sa Senior Nazareno Church. Ang ganda ng halaman. Ang laki.
Tatlong chicken, tsaka isang ano, pancit bihon. Ako, tatlong whole chicken. Ano ba chicken? Ha, tatlo.
Ate, ba't may ganyan? Kaya nagtitinda kayong milk tea?
Ma'am, sa gulaman.
Ah, gulaman talaga.
Siya.
Ah.
May take out po, may kasama ng drink.
Mm.
Nasa cup lang.
Ah, pag nag-take out. Ah, talaga. Ah. Pero isang cup lang. Kaya nilalagyan niya ng ano.
Bawat order po may drinks.
Ah, okay. Pero pag dito, yung mga combo-combo na yan,
May drinks na po, unlimited drinks.
Unlimited drinks? Sige, pwede bang drinks na lang? <laughs> Saka unlimited rice.
Wow.
Basta may isa kang combo na order.
Lahat po yan, ma'am.
Ah.
Ang short order lang wala. Walang kanin.
Ah, pag ganyan, wala. Only rice, oh. Only drinks.
Yung short order, ma'am, walang rice.
Ah, ba't nakalagay dyan?
Hindi ma'am. Iba po yan, ma'am.
Ay ba yan?
Taas po yun.
Ah, sa taas lang yan. Pork sisig.
Di ba nakita niyo? Kasi
Meron dalawang text ko eh.
Ito pala tong lakad na to mga ka-winners. May libreng 1,000 pambayad sa pagkain namin. Nakakatuwa. Kaya 100 lang ang ambaga namin. <laughs> Mga donya kasi sila. Kalain mo yan. Ganito pala yung gulaman. Akala ko titimplahin pa. <laughs> Dito kami sa Latomai Restaurant ng CALAMBA, Laguna. Subukan niyo pumunta dito at kumain. Marami silang siniserve na pagkain. Only drinks and only rice sa mga combo meals. Tapos, yung mga short order hindi kasama. Pag take out naman, may kasama pa rin drinks. O, di ba? Ito ang mga kasama ko ngayon sa Lamon. Si Bonnie.
Kakain lang.
Si Ate Tess. Ah, nakain lang daw, di daw Lamon. Pinakamaganda namin kasama. At nanlibre. Si Ate Aida.
Shout out.
Si Melanie Marquez. Saka Beauty Queen.
Wala naman, mami ah. Shout out.
Si Christy.
Live.
<laughs> Ang sarap. Itsura pa lang. Lalo kaming nagugutom. Thank you. Birthday girl namin, no? Si Casilla. Actually, birthday niya talaga ngayon. Treat niya. Ah, sinigang yan, ah. Cakes. Kain na na. Yes. Kain na na.
Sino wala pa chicken? Excuse me, chicken.
Sa
Hindi nga, para nga matanggal yung ano, plato.
Ay. Ay. Ito pa, may isa pa dito.
Isang plato.
Hindi ko nakakainin to kasi kawawa yung pusa ko. Walang makain chicken. Pansit na lang kakainin ko. Papabalot ko na lang. Di ba? Kawawang pusa, no? <laughs> Thank you, birthday girl, sa treat. <laughs>
Don't forget to
Subscribe, like, and share.
Uwian na. Magtatagtag na kami ng aming kinakain. Maglalakad kami para mahuwasan yung busog. Ah. <laughs> Uwian na. Ano, Nerlin, busog ka ba?
Busog na busog.
<laughs>